nila, sa... ikinaugma ni Police Colonel Erwin Rebellion, Regional Chief kan Highway Patrol Unit Bicol, Ako... ang magayon na turnout kan sa indang mga inisyatibo sa premierong tulong bulan kan presenteng taon kun sa inakapaguno sinda nin 85.6% na rating na pinakahalangkaw sa limang kasarabay kaining riyon sa Cluster 2. Sa datos, pon Enero-Sundo-Agosto, 42,921 ang naisyuhan kan HPG Bicol nin citation tickets, 3,123 na ang na-impound na bihikulo. This east na carnap vehicle ang na-recover. Siyam ang naarestong persona kung sa inwalo sa mga inian may waran. Sigun sa opisyal, higo sa sindidikasyon sa trabaho kan sa iyang personahis ang naging liyabe sa panibago na manindang akomplisimento. Ang sekreto po is talagang diligent diligent and uh, sacrifice kasi everyday day uh, nasa kansada ka and uh, hindi natin maiwasan na inuulan tayo iniinitan so that is the secret to is sacrifice talaga to attain to attain our uh, uh, operational accomplishment katakod kan triumfo asigurasyon ni Rebelyo na, na sindang makondusir nin mga inisyatibo na maserto sa kaligtasan kan publiko. Arog kan pagpapaigot pang lalo, kan ginigibo nindang anti karnapping operations, port monitoring, road clearing efforts, vehicle inspection monitoring system, motorcycle security initiatives, maging ang pagkakaigwaman in outreach programs. Sa amin naman, ang linsahe namin, uh, they just follow the traffic rules and regulations. They have to register their vehicle, they have to bring their license, uh, sumunod sa batas trapiko at hindi maging pasway. Siguro, yun ang pinaka uh, advice ko sa mga motoring uh, public natin. Mientras tanto, ugmaman si Kamalig Mayor Carlos Erwin Baldo Jr. na mailihir bilang pamayokan Regional Advisory Council. Kan RHP call, na sinerto man na susuportahan ang mga advokasya as in programa kan ahensya. In other advocacy, we can do something for the community. Maybe in the next meeting, we can have plan and what activities and what advocate are going to do are termed in this um advisory council para sa mga baretang tatak bicol carmelo valia